Hello po kasaka, naka-cover na ako ng mukha, mainit na kasi. Oh, iikot muna tayo kung ilan yung mga ibinagsak. Ayan, ayan po sila oh. Oh, ayan. Ganyan-ganyan po inaano eh, binabagsak na ganyan. Oh. Oh, kainit na po. Hmm, ito po yung kalalabasan. Ayan, ganyan. Ayan yung mga pinutol. Ayan, ganyan po. Ganyan ang ano, sistema ng anihan pag ganyan, no. Medyo madalang din po kasi. Ayan, eh. Pero oh, lintik naman ang bunga, kaganda. Oh. Hindi natin alam kung makakailan to. Ngayon na natin malalaman. Ayun po, yung pinsan ko, ayan, yung nakatayo na yan. Dalawang magkapatid yan. Magkakatabi lang kami ng bukid eh. Kami magpipinsan. Ayan, pupunta po tayo doon. Ako ng mukha eh. Ayan oh. <laughs> Hindi kainit eh. Hindi pwedeng hindi mag-cover. Oh. Timing naman, mainit ngayon. Yeah, ganyan oh. Ay nako. Mahirap mag ano, init. <laughs> Kainit.
Kailan pa ba pibira yun sa'yo? twenty-three. Parang alanganin pa. Na?
Trese.
Ng Marso?
Ito.
Ha?
Sa isang araw.
Sa isang araw, pabira mo na yan.
Dukot-dukot ko na lang yung ano. Ano.
Ayos na yan kasi ganyan ang magandang...
Hmm.
Eh, ganun na rin eh. Hindi ko na pasusundot yan. Eh, bigay mo na doon sa kausap natin sa ano mo.
Yeah.
Sa iyo. Y- yun na yun. Eh, yung twenty-six eh, sabi...
Ah.
Sabi niya sa twenty-six po, titingnan natin yung labas. Kako, ayoko na. Ayoko na kayong kausap. Presyohan nyo ngayon.
Ah.
Hindi yung... Kako, eh, centimos na lang ang pinag-uusapan natin. Oo.
Nag-aabot yung yata eh.
Na?
Nag-aabot sila ng tata eh.
Bago maglaglag eh. Ay, ayan.
Eh, kaya... Hindi pa sanay masyado yung mga yan. Pero pag nasanay, mabilis na yan.
Eh, malaman.
Oh.
Tumutunog yung inaabutan sila, pupuno eh.
Hmm.
Puno pa iba eh.
Pupuno yung cover eh.
Oh, sige po. Ayan po.